Ano po? Saan ba? Ano po?
Dito daw.
Hindi, pwede na matanggap na. Lahat ng kagawad dapat ay maupo. Dahil tayo ay, serious tayo dito.
Oy, seryoso daw.
Maupo na. Next, ano pa ang pinatatawag? Ha? Mga officer. Now, ito pong ating gagawin ay hindi ako lang ang nakakaalam. Meron mga magte-testify at yan, yung kumanta ng Material Girl at saka yung ating secretary.
Ay, hindi kakanta rin ako.
Okay. So, ang ibig niyo sabihin, magsisimula na tayo. Now, nasa na ating program?
Dapat may challenge. Okay, buhatin mo.
Alright. Ang ating pagsasama-sama, ibig sabihin, magiging matibay ang ating samahan para sa paglilingkod sa barangay. Please, Kagawad Nestor, Kagawad Nestor, Kagawad Nestor. Hindi ako naririnig. Oh, no, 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 opo. Makinig lamang kayo, makinig. Ang ating ginagawa ay para pagtibayin pa. Makinig. Ang ating ginagawa ay para pagtibayin pa ang pagsasamahan natin sa barangay. One for all, all for one. Now, mayroon ba kayong nalalaman sa ating mga kasamahan na hindi nag-uusap dahil may LQ? Hindi. Ibig sabihin na nag-aaway. Wala akong binabanggit na ano. Hindi. Aalisin natin yung quarrel. Halimbawa, yung dalawang kagawad magkaaway. Meron ba kayong nalalaman? Sa mga BH, wala naman ano. So, ibig sabihin, matibay ang ating pagsasamahan. Okay, titingnan ko kung sino ang matapang dito. May premyo ang matapang. Maupo kayo. Okay, tapatan lang tayo. Hello, tapatan lang tayo. Kung ano man ang sasabihin ng ating mga kasamahan, tanggapin natin kung tama at kung iyon ay mali ang inyong ginawa, pwede natin iwasto.
Now, ang ating mga kasamahan para sa matibay na pagsasamahan ng barangay ay magbibigay ng comment at magbibigay din sila ng reaksyon. Iba ang comment, iba ang reaksyon, parehong ibibigay. Now, sino ang inyong bibigyan ng comment? Kung sino man ang gusto ninyo. Halimbawa, naisipan ninyo si admin. Ano ba yung ayaw ninyo kay admin na ginagawa? Now, reaction ninyo doon sa kanyang ginagawa. Kayo ba'y nasisira ang inyong pagkatao o nakababalam ba sa gawain? Now, higit sa lahat, ang ating pupunahin ay ang ating mga namumuno. Ang ating mga halal ng barangay. Now, ang sinasabi ko, pagtibayin natin, walang magagalit. Ang sinasabi ko, <laughs> alam ba ninyo na may premyo ang mag-react at magbibigay ng comment? <laughs>
Ang cottage namin. Yan, lahat yan. Lahat yan, occupied lahat ngayon. Ang buong resort occupied ngayon. Walang outsider na mag-entrance ngayon.
Oh, maraming salamat po sa ating lahat. Ano po? Kahit pa paano ay nakapagbigay tayo ng konting premyo, konting kasiyahan. Ito po ang tinatawag na team building. Bago lang po nagkaroon ng ganito dito. Sa pangatlong pagkakataon po nagkaroon. Maraming salamat po. Enjoy po tayo.
Ito, kabubuo lang namin ng isang tent, oh. <laughs> Ang laki. <laughs> Ay, mga lupon. Siyempre. Ang nag-iisang Joel Bernabe ng Tanay Rizal.
Oo, wala sa may ano. May ano dyan ah, may parang
Di, ano na yan? Hawi nyo na lang. Pwede nyo munang... Pag maulan lang naman, tsaka pwede nyo ilagay yan eh. So, alay. Oh.
Ano pilig?
Yung sa may tapat ng pinto. Ayan.
Alright, gwapo na. Laki oh. Pwede 20 dyan. <laughs> 20 katao. <laughs> 40. Huli, pero hindi kulong. So, time check, 10 p.m. So, makatulog na para bukas ulit. Pero yung iba, nagkakatuwaan pa dun, tsaka dyan. Marami namang cottage sa pwede tulungan pero mas marami pa mag-tent. Yan. So, bukas ulit.